Hi guys, welcome my YouTube channel, Towad TV. Nandito tayo ngayon guys para i-share ko sa inyo kung paano at ano na ang update sa YouTube ngayong taon. Kasi napakarami po talagang content creator guys na hindi na po alam nila kung ano na ang update sa YouTube ngayong taon. Ang hinihingi po talaga sa YouTube ngayong taon guys ay tatlo talaga guys. Unang-una yung 1,000 subscriber. And then pangalawa, ayan yung 4,000 watch hour. And then pangatlo, ayan yung 10 million views sa inyong video short. Okay, pag-usapan natin guys una ang 1,000 subscriber. Hindi po tayo pwede papasok sa mundo ng YouTube kung wala po tayong subscriber kasi dyan po talaga dadaan yung mga views, yung mga advertise, dyan din kukuha ang nang advertise guys kung marami po kayong subscriber kasi maraming manonood guys. Okay, paano po ba masungkit ang 1,000 subscriber guys? Kailangan po talaga dyan ng budget. Kung wala po tayong budget guys, aabutin po talaga tayo ng 2 years to 3 years tulad ko guys. 3 taon talaga yung palugit ko nito bago ma-monetize kasi kahit naglabas po ako ng budget guys, pero focus naman ako sa trabaho ko kasi may trabaho ko guys. Hindi naman tayo pwede focus palagi sa YouTube na wala po tayong kita pa. Pag may kita na tayo, saka na tayo mag-focus sa YouTube. Hindi na po talaga pwede na 50% lang po ang time mo papunta doon sa YouTube kung monetize ka na. Kaya kailangan kapag di ka pa monetize, pwede 50% lang po guys, 50% naman sa inyong trabaho. Hindi pwede na maiwan nyo yung trabaho, puro din tayo YouTube. And then para guys masungkit, inuulit ko, para masungkit ninyo yung 1,000 subscriber, kailangan maglabas kayo ng budget. Sa totoo lang guys, 2 months kaya po yan guys yung 1,000 subscriber. Basta may budget po kayo guys. Kung wala po kayong budget, at aabutin po talaga yan ng 3 years guys. Kasi yung iba 1 year na lang, 600 pinakamalaking subscriber nila guys. Yung iba 300, ang iba 200 guys. Kasi aasa lang po talaga sila sa kanilang barangay, kamag-anak or mga friends sa Facebook. Kaya kailangan po talaga guys, mayroon kayong budget para mabilis po ang 1,000 subscriber. Totoo lang talaga, totoo po talaga yan guys, na yung iba 6 month monetize na. Monetize po talaga guys, basta may pera ka, may budget ka dyan. 6 month lang po guys, kaya po yan i-monetize. Pero pag wala po tayong budget, aabot po yan ng 3 years guys kasi napakabagal po talaga ng subscribers dadami. Basta huwag mo lang po ninyo iwan yung YouTube, palagi kayong nag-update. Kailangan weekly po talaga guys. Pag hindi pa po kayo monetize, kailangan weekly po kayo mag-upload ng video, video short at saka video kasi kailangan po talaga yung video short guys kasi ang hinihingi sa YouTube yan guys ay 10 million sa video short. Pero pag medyo kilala ka na guys, sa totoo lang guys, kaya po talaga yan sa isang video yung 1 million views kung mag-viral yung isang video mo.
Kaya napaka-easy lang po yan guys kung marami ka ng subscriber at marami ka ng viewers, kasi doon na makukuha guys ang inyong maraming views sa video short at sa inyong video. Sa 4,000 watch hour naman guys, para makuha nyo ng mabilis ang 4,000 watch hour sa isang taon lang, kailangan po may budget rin kasi kailangan dalawa yung cellphone mo. Kasi pag hindi ka suportado sa kamag-anak mo, kapatid mo, or mga kapitbarangay mo, kaya mo rin makuha yung 4,000 watch hour guys. Basta dalawa lang yung cellphone mo. Huwag mo lang gamitin yung sarili mong cellphone na pang-vlog. Yun din ang panood mo sa imong YouTube channel. Ayan po ang dahilan na kung bakit nababawasan rin ng subscriber at di ka rin mamonetize dyan. Kaya kailangan dalawa yung cellphone para ang isa yun ang gagamitin mo pang panood guys. Okay? So, kaya sa lahat po ngayon ng mga manonood dyan, especially po sa aking mga subscriber, at sana kung magpupasok kayo sa mundo ng YouTube, kailangan po talaga dalawa ang cellphone at yan na po talaga ang sinasabi ko na tatlo talaga ang kailangan sa YouTube. Napakahirap isipin yan guys, pero kung magtiyaga ka lang, dahan-dahan, weekly mag-upload ng video. Kasi sa YouTube guys, mayroon po tayong weekly recap sa YouTube talaga guys. Kasi weekly po nagpapadala ng mensahe sa iyo si YouTube. Kung wala po kayong na-upload na video sa YouTube, wala kang weekly recap guys. Kaya hindi kaya update sa YouTube. Kaya yung iba guys, hindi makita sa YouTube kasi hindi siya ina-update sa YouTube kasi hindi siya weekly nag-update ng video or nag-upload ng video. Kung monetize na tayo, pwede po tayo one monthly na lang mag-upload ng video. Pwede na po yan guys, basta monetize tayo. Pero pag di pa tayo monetize, kailangan weekly po tayo mag-upload video short at saka video. Kaya kailangan dumaan din sa YouTube setting yung cellphone ninyo, yung Gmail account ninyo para maka-upload kayo ng mahabang video. Kasi pag mahabang video guys, doon rin kukuha ng matataas na watch hour. Tataas yung oras na makuha sa iyo sa mga nanood. Kasi pag maiksi lang yung video mo, maiksi lang din ang watch hour na makukuha mo. Tulad ko guys, sa 2 months ko, talagang 100 plus lang po yung watch hour na nakukuha ko guys. Kasi napakahirap po guys. Maiksing video lang po ang ina-upload ko kasi di pa po talaga ako monetize, kaya hindi pa ako nag-upload ng mahaba ng video. Pero pag monetize na po tayo guys, doon na tayo mag-upload ng mahaba ng video kasi isa rin dyan guys, marami-rami ring advertise ang papasok. Okay, thank you very much po sa inyong